Katropa, sulit na, sulit na.
Hi, hi mga kabayan.
Sulit. Tropa.
Magandang araw po sa inyong lahat.
Ayan.
Ito po, mag-midnight snack po ako ng
Ayun. Ito na.
instant noodles, Lucky Me.
Maswerte na naman mga katropa.
At saka meron po akong sliced cake.
Maswerte na naman po. Shout out sa mga maambunan.
Ayan.
Ika nga, sabi nga sa amin sa Mindoro, ito yung maambunan nito kasi talaga naman, talagang mapapakinabangan.
Pero parang chiffon cake to, mother, ano? Style. Ayan po. At saka meron tayong orange juice. Ayan.
Wow. Ayan. Makakulit.
Ayan tayo mga kabayan. Lamig po ngayon dito sa Pilipinas.
Wow. Kita nyo naman mga katropa, Diyos ko naman. Tingnan mo naman, oh.
Kaya napakain kami ng noodles.
Kita mo ba Diba?
Maaga kami naghapunan ng nanay ko.
Kita mo naman, oh.
Tayo, nilagyan ko po ng itlog. Tsaka sili. Lucky Me noodles.
Talaga, special.
Sa
Oh, nagdighay na po ang nanay ko.
Lalagay ko
Tapos na po siya.
doon sa ating studio at di habang
Ibigay na tayo.
wow.
Ayan, papakita ko po. Maganda kasi ang kulay din ng damit niya eh.
Siguro
Pink.
Ah,
Ayun. Ayun. Kaway-kaway, mama. Hi sa mga viewers.
hi, mga viewers.
Kaya mga katropa, isang sako.
Ano masasabi mo sa viewers?
Isang sako. Sabi nga ni Mrs. Abo, isang istorya eh. Isang istorya ang pinagtaniman nito.
Pero konti lang kinain niya kasi diabetic po siya.
Wow.
Ayan.
Ganito po talaga kahit pa paano kaswerte tayo mga katropa, makakadaing po dito ay
Wala pa si Lucas malakas. Nasa ano po eh, taas. Ayan po tayo.
Hinihiga na lang yung pagdating.
nakaka-save tayo, hindi kita, nakakatulong.
Para makatulog ng maayos, di ba?
Importante po.
Kilala ko na lang
Masakit man sa bayawang,
Sino dumating?
pero ayos lang.
asawa niya, ano,
Ayos lang kasi yan,
Ay, si Rose.
importante yan. Yung inilulumlum lang yan.
sipag din yan.
Ito pa, naku, Diyos ko.
Ay, kasi nga, yung upa nila, ano din.
Ewan ko sa asawa ko. Lilipat.
Hindi pa nakaalis yung asawa, no?
Ha? Hindi na ngayon.
Kaya lang, kung may trabaho naman dito. Ito po yung ano, cake po. Tikman natin. Kabayan. Nili po sa supermarket. Ang bango pala, mama, ano?
Oo.
Para siyang ano, blueberry. Hindi kita binigyan nito yung part po nito. Hindi ko binigyan ng nanay ko kasi matamis.
Working in some of the poorest areas of my country, I found that it was a lack of child support, not poverty, that
Opo.
Magaling pala itong sumagot si Catriona Gray.
killed their dreams.
Hindi ko kasi ito.
At na girl.
Meron pa si Pia Wurtzbach na nakita ko ang ay napanood ko yun. Kaya iba.
Gat po tayo ng siling green.
Ano kang baga so taga Bicol, taging si Catriona,
Working in some of the poorest areas of my country, I found that it was a lack of
Ang nanay niya, ang nanay po ni Catriona Gray,
meant for me. But I stand here today because everyone
taga ano,
ay ano po, taga-Uwas, kababayan po namin, ang nanay niya.
believes in me, and we owe it to our children to believe in them.
Kaya ipinarade siya doon eh, sa bayan ng Oas po sa Albay. Doon po yung province namin, mother side.
para siyang ano, eh, ang ganda niya pala, oh. Grabe ang fit.
Is a former martial artist who earned her black belt at 12 years old.
Ay, oh.
Now 24, this fashion model and singer has raised funds for various charities through benefit
Galing.
Orange juice.
concert held in the country and abroad. Philippines!
Ah.
Kaya pala nanalo siya, no?
Oo, kaya pala na, ayan oh, pati yung gown niya oh. Ang galing.
Philippines proudly raised funds to purchase and renovate an old apartment building in Manila.
Wala yung
This 24-year-old turned the building into the Young Focus Child Care Plus Center, a school offering free education to children.
Pakita ko po sa inyo si Catriona Gray.
Philippines!
Ang aking kababayan na nanalo. Di ba po? Ang ganda niya.
Philippines!
Top 1 siya, di ba ma? Yan po si mother. Mahilig sa vlog yan, si mama. Mga dumpster diving. <laughs>
How are you?
I'm fantastic, Steve. I bet you're happy to see me.
Ito po, tuloy na po natin.
Yes, I'm happy to
Ang ating pasilip lang po yan. Bali dating ano na po yun, pageant.
Musician, if you were going to write a song about your experience here in Miss Universe, what would you call
Ngayon, hindi tayo pinalad. Okay lang, ganun talaga. Laban lang tayo ng laban.
Well, you know what, Steve?
Next, ano ulit.
As a Miss Philippines, I've always felt the love and the support of the Filipino people.
Tuloy po natin yung mukbang mga kabayan. Ito po ang cake ko.
And I think I brought all of my country here tonight. And so I would name the song Raise Your Flag, because I stand here not as one, but as 104 million Filipinos.
it? Thank you, Philippines. Philippines!
Grabe.
It's just around the corner. I'll be right there next to you. And once I started playing music, it just was fulfilling in a way that everything else wasn't. My mom told me that even when I was in the womb, I was dancing along to <laughs> music. I'm an only child. I'm very, very close to my siblings, especially my dad.
Ayan ang nanay niya.
He would always say the longest journey starts with the single step.
Yung mga bagong kabubukas lang po ng aking channel.
When you have a dream or an ambition, it's so far away and it's so hard to
Aking video, ayan po. Instant noodles to mga kabayan with egg.
But when you look at it as just one step at a time, one day over Look up from your feet and you'll be at your destination. So that's a piece of advice from my dad that I feel I've applied my whole life.
Malamig po ngayon kasi dito sa Marikina City po.
<laughs>
Hi po sa mga OFW na Pinoy, mga kabayan ko po,
Philippines. Philippines.
na namimiss ang Lucky Me Instant Noodles.
Wow, clever turn. And she goes on giving us that great face, that great energy.
Wala pong bayad sa akin ng Lucky Me. Pero yun talaga ang brand na ano po kasi namin.
She's killing the game here.
Meron pa pong konti, ubusin na natin. Ayaw mo na, ma?
Philippines.
Ah, yan nyo, yan ang galing ng ano niya, gown.
Yan po. Medyo maanghang kasi kaya hindi ko pwede ibigay sa mga pamangkin ko.
Now that dress is quite very, I love the color.
Ayan po yung mga naubos natin.
I love her smile. She has a sultry, soulful walk.
Maaga po kasi kaming naghapunan mga kabayan, kaya ano po sumabit.
Philippines.
Naka-jacket pa po ako. Malamig ngayon dito. Hindi po siya umulan. Mainit kanina.
Next
Kayo po ba ano pong kinakain nyo kapag kayo nilalamig?
How are you?
I'm good, Steve.
Medyo pwede rin sa labat, di ba ho?
I can't believe it's top 5 already.
Sarap ngayon, bibingka, tsaka puto bongbong.
Well, it's here.
Sarap.
Here's your question. Canada recently joined Uruguay as the second nation in the world to make marijuana legal.
Hindi ko pala tinakpan, malumamig na.
What is your opinion on the legalization of marijuana?
Yung sabaw. Dapat pala tinakpan.
I'm for it being used in a medical use, but not so for recreational use. Because I think if people were to argue, what about alcohol and cigarettes? Well, everything is good, but in moderation. Thank you.
Thank you, Philippines.
Green pepper po.
Philippines!
Skincare that's so to you. Your line is sunscreen. Tinted sunscreen.
Congratulations. I'm sorry about that. Okay, get ready. Here is the question. What is the most important lesson you've learned in your life, and how would you apply it to your time as Miss Universe?
Ngayon lang naman po uli ako kumain ng cake. Bihira naman po.
I work a lot in the slums of Tondo, Manila, and the life there is it's poor and it's very sad. And I've always taught myself to look for the beauty in it, to look for the beauty in the faces of the children, and to be grateful.
And I would bring this aspect as a Miss Universe to see situations with a silver lining and to access where I could give something, where I could provide something as a spokesperson. And this, I think, if I could teach also people to be grateful, we could have an amazing world where negativity could not grow and foster, and children would have a smile on their faces. Thank you.
Thank you, Philippines. The new Miss Universe is
Naahang din po yung sili.
Philippines.
Yung si Catriona Gray. Yung time niya. Anong year kaya yan, man? Nalimutan ko na.
Ano? Past 4 years yata ito.
4 years ago. 2019.
Yata ito.
Take your first walk as Miss Universe.
Mahilig po ba kayong manood ng Miss Universe, mga kabayan?
Ladies and gentlemen, it is my honor to introduce the reigning Miss Universe, Catriona Gray. Good to see you. How are you?
I am feeling really emotional right now, actually. I'm seeing all the girls, I'm remembering, wow, it was just a year ago that I was in their shoes, and now being here in front of you all, knowing that another amazing woman's life is going to change tonight.
Wow, exactly. You know, any advice that you would give to our finalists for the rest of the competition?
Kasi siya, mga kabayan.
You know what, I would tell them to know what they're here representing, because we women, we don't come out here with our name across our chest.
Tapos na rin po yung aking cake. And then, ito na lang po. Orange juice, pantulak.
We come here representing a whole country. And I want that feeling to fill them with pride and allow them to hold their head high when they come out here and give it their best tonight.
Thank you very much. Ladies and gentlemen, Catriona Gray. Ladies and gentlemen, Miss Universe 2018, Catriona Gray.
Ay, salamat mga kabayan. Thank you, Lord, sa blessing na ito. Huwag magsilbing lakas po sa aking katawan.
I've always believed that as women, we have the power to redefine our gender.
Amen. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood, mga kabayan.
When we raise our voices together, the words woman power become more than just a phrase.
Ayan po, tapos na ang aking
They become a movement.
hot instant noodles with egg and chili, bell pepper, at saka yung isa't kalahating slice ng cake.
I wanted my year to be a reign with purpose. From advocating for quality education for all to raising awareness for HIV/AIDS, I've strived to use my voice for good.
And then, eto pong juice, orange juice.
Thank you to Mom and Dad for always believing in me, Paul and Esther for your mentorship, the Miss Universe organization, and to Team Catriona, thank you from the bottom of my heart.
Hi, hi din po pala sa aking mga kaibigan dito sa YouTube, kay Sis Nora T. Vlog po, Mega Love shout out po.
And to my beloved Philippines, isang karalangan po ito. You endlessly inspire me and give me hope.
Kay Sir